Ito na kami, Ming. Sa mga kasama nyo. Miming! Oh, dami na. Dami nyo na, ah. Sa pa iba. Sila po yung mga tinapon dito sa labas ng gate. Maliliit pa po yan. Maliliit, mga kuting. Tapos, umakyat dito. Ito, nanay. Halika, dali. Kain na rito. Kain na dito, mami. Oh, mami. Yan. Natuntun yung mga anak niya, nandito na, kaya sama-sama na sila. Yan na, yan na. Sa atin lang po sila umaasa, kaya huwag po natin pagdamutan. Sila po ay nilalang din ng Diyos. Kain na po kayo. Kain na, kain na. Kain na. No? Talagang mahal naman yung mga anak niya. Di bali siya mahuli. Oh, ito na, oh. Oh, Miming. Ito, oh. Oh. Oh, thank you. Ayaw. Oh, thank you daw, sabi niya. Marunong siya magpasalamat, oh. Thank you. No? Thank you, Mami. Ang bait talaga ng Mami, oh. Para sa mga anak na lala. Kumain ka na. Mas malaki pa sa'yo yung mga anak mo. Oh. Hindi ka na tinirahan. Sa pa iba, marami pa to, eh. Meron pang ibang maliliit ah. Miming! Wala yung kasama nyo. At maliliit pa po ito. Wala yung lalaki na, oh. Maila pa sila, di pa gaano maamo kasi talagang dito lang sila sa labas. Hindi po sila tumatae dito. Eh, ito pa isa, oh, doon sa kabilang bahay yata. <laughs> Kasi hindi sila nasanay dito dumumi. Ganun po ang pusa, kung saan po sila naunang dumumi, doon po sila palaging dudumi. O, Miming, dali na, kain na. Yan, o. Sa pa iba. Yung iba po nasa ibang bubong natutulog, hindi sila maulanan, yung iba nasa rooftop, yung sa aking kubo, nung unang dinadala ng pagkain.
Kaya sa atin lang po sila umaasa, huwag po natin pagdamutan. Sapagkat ang pusa po ay mahal na mahal po ng Diyos yan. Kung siya po ay nangangaral noon, napagod siya, nahiga siya sa may puno, nakaidlip siya, nakatulog siya sa may puno. Doon sa hindi ko alam kung saan lugar yon, basta. Tapos, nagising siya, may pusa sa kanyang laylayan na damit. Hindi niya po yung ginising. Ang ginawa ng Panginoon, tinastas niya yung damit na hinihigaan ng pusa at tumayo siya. Iniwan niyang natutulog at hindi niya inistorbo yung pusa ang natutulog. Sapagkat yun po ang nagbantay sa kanya nung siya ay nakatulog. Kaya mahalin po natin ang pusa. Yan po ay pinagpala. So, maraming salamat po. Bye-bye. Ikaw, tapos na kumain. Bibigyan ko yung tubig. Eh, tubig naman. Ay, mamaya naman. Lagi kayong gutom. No? Hindi budget-budget. Madami. Madami kayo. Oh, tubig naman ha.
Bahay ba yan sa last for the project? Maybe. This is about something else and hindi naman yung problema. Ano? Alam mo, Shaira, napapansin ko, hobby mo na rin ito. Kakatapos nga lang ng problema natin kay Jeff. Tapos ngayon, bago na naman. Teka, yung kay Jeff ba, sigurado na yun? Hindi na talaga siya magsalita? I'm not worried about Jeff anymore. That's anymore.
Oh, inom.
Eh, anong problema mo?
Pusa kasi bihira naman sila uminom. Oh, inom na.
Hindi kasi. Naisip ko pamangkin.
Very good. Inom.
Baka naisip niya na nahuli niya yun.
Ayan.
Eh, di ba matagal na niyang alam na biro lang yung kapatid ko? Basta, masyado na maraming nangyayari.
So, na.
Kaya baka magsumbong Pag nangyari yun,
Busog na sila. Mamaya naman ulit. Alas 5 pala ngayon.
all hell will break loose.
Kakain na sila mamaya ulit mga 10 o'clock.
Sa namin.
At bukas naman ng mga 5 o'clock.
Ang tiwala mo sa batang yun.
Ang kasama nyo. Miming!
Kasalanan namin.
Miming, Miming.
Pasaway siya, kaya
Ito yung pinakananay nila. Napakabait. Ayan. Salamat daw. Thank you. Lagi nagti-thank you. Pinakain ko yung mga anak nila. Yung anak niya. Ayan. So, bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye na, Miming. Bye-bye. Bye-bye.